Majority Leader ng Senado nanawagan sa DFA at kaalyadong bansa sa pagkondena sa pinakahuling paghaharass ng China sa West Philippine Sea. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Kinundena ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang tinawag niyang acts of aggression ng China sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas malapit sa Bajo de Masinloc nitong Mayo 5. Ang ginawa ng China ay hindi lang anya mapangahas at mapanganib, kundi isang lantarang paglabag sa mga pamantayan ng International Maritime at pagsuway sa soberenya ng Pilipinas. Ang patuloy anyang presensya at pananakot ng Chinese forces ay hayagang pagbaliwala sa rule of law at paghasik ng kaguluhan sa West Philippine Sea. Nanawagan ng majority leaders ng Senado sa Department of Foreign Affairs na maghain ng malakas na diplomatic protest at himukin ang mga kaalyadong bansa na manindigan sa Pilipinas sa pagkondena sa pinakahuling pangharas ng China. Pagtitiyak ng senador na hindi magpapadala sa takot ang Pilipinas, bagkus ay patuloy na manindigan para sa teritoryo ng bansa sa ilalim ng mga internasyonal na batas. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.